Tingnan niyo yung nadali natin. Oh. Toman. Mabilis mamatay siya. Layo ng pinuntahan niya. Halos inubos yung tali ni Silvertos. Tapos natin ah. Ah, laki. Aray ko. Huwag kang pumalag. Ah, medyo buhay pa siya. Ayan oh. Pero grabe ito yung sagwan oh. Uy, damit natin. Grabe, sulit yung susong natin. Buhay pa pala. Ayan oh. <laughs> Doon natin kinuha sa damo na yan. Dong, inulan na naman tayo, Dong. Inulan na naman. Ano na naman? Silong muna. Ano sa tingin mo, mga kadali? O, ayun, paligid. Umuulan-ulan. Uy. Tingnan natin kung makakadali tayo nito. Mukhang tag-ulan na talaga. Ayan si Dong, nakasilong pa oh. Yung panahon. Tabi tayo mga kadali. Dong, lagay mo tayo ilaw. Ayan. Good morning, Dong. Lulusong na. Lusong na. Madilim pa. Uy. Lusong-lusong. Wala pa yung mga kasama natin. Yan, shout out sa, sa grupo nila Kuya Ambit. Wala pa sila. Good morning sa lahat ng mga maniniksay. Pero may nakaparada na doon isang motor. May lumusong na. Ayan yung langit to. Ayun, nangingitim yung kumpol doon. Pero tingnan pa rin natin. Dahil ngayon lang tayo makakapamutok. Araw ng linggo. Magandang umaga, mga idol. Lusong tayo, madilim-dilim pa. Pupunta muna tayo dun sa sinasakyan natin ng ano, bangka. Pero tingnan mo naman ang paligid. Ang hangin dong. Ano tingin mo? Mahangin. Hanap tayo makukublihan. Madulas? Dong, ang hangin. Hanap tayo makukublihan doon eh, no? Ayun mga idol, update tayo mamaya. Tingnan natin kung makakadali tayo nito dahil tingnan yung paligid. Ayun, madilim-dilim pa. Oh. Sobrang alon. Tingnan natin doon, magpapaliwanag-liwanag tayo doon sa may sinasakyan na bangka. Nangingitim yung paligid. Ayun, oh. Doon, madilim doon. Ayun, oh. Dito. Tara, tingnan muna natin. Medyo lumalapit-lapit na tayo. Pero tingnan mo yung mga tubig, oh. Ayun, dilim doon. Nauna yung Silvertos. So wala pang lumulusong na maniniksay. Sana lumabas yung araw.
Ayan yung mga bangka nasa gilid ng kalsada. Titingnan pa rin natin kung makakadali tayo doon. Sisiksik tayo doon sa may mga kakahuyan na yun. Ayun o. Medyo madilim pa. Maliwanag lang sa camera natin kasi nakabukas yung ilaw natin. Yan ang mga bahay dito. Maganda pero nalubog sa uh, tubig. Yan yung babangkain natin. Maalon na tubig na yan. Sana makahanap tayo ng pwesto dun sa... Yun, sisiksik tayo dun. Pero ayun sa pinanggalingan natin sa Guiguinto, ang dilim. Ayun o. Ito yung mga sinasakay natin bangka. Puno ng tubig. Dong, ano sa tingin mo, Dong? Positive?
Malil, madalong.
Wala, madilim daw. Yan yung hangin. Kaso wala eh. Nangangati katos eh. Kailangan pumutok. Yung dating mga pinamumutokan natin. Ang hangin. Tara, set up muna tayo kung makakadali tayo dito. Ready muna tayo ng bangka. Lilimas muna tayo. Bilis lang naman linisan yan. Kasi malakas yung ulan natin kahapon. Oo, linggo ngayon, Mang Vic eh. Dito ang puntahan ng mga maniniksan yan. Andun yung dilim. Pero galing dito yung hangin. Oh. Oh, ito yung mga nakareserve na bangka ni Mang Vic. Para sa mga titiksay. Limas muna. Yun, oh. Ubos na yung tubig. Ano dong, pwede lumusong?
Pwede yan sumakay.
Lusong na, lusong. Wait lang, pa-plastic ko muna yung cellphone natin na iba. Wala pang sumusunod na maniniksay eh. Yun, oh. Pero hanap na tayo doon mga kukublihan natin. Sasakay ng Silvertos.
Yung good morning mga idol. So dito na tayo sa spot. Hindi na natin patatagalin to. Dito tayo sa puno na yan. O, yan, oh. Tapos iutol natin. Nandun sa may kabila. Doon natin iniwan. Kasi ngayon, namili lang tayo ng walang hangin. Kita mo yung likod natin eh, puro hangin. Pero dito tayo spot sa ano na yan, harap na yan. Yan, oh, medyo kalmada. Kaya lang, malakas talaga hangin. Ayan. Alright, so akyat na tayo. Ito yung gamit natin bangka pala. Ayan oh. Salamat ulit kay Ma'am Vic. Yun, yan yung aakyatin natin. Tara, pwesto muna tayo. Eh mga idol, may re-rescue tayo. May nadali si Silbertos. Ah, dali mo, Tos. Toman yun, malaki daw. Saan banda? So ay, dito meron na rin nakapos ng... Ayun, may dalawa rin. Ayan, shout out idol. Ah, si ano? Oh, yun pala yung kasabayan natin sa may Pure Gold. Yun. Ayos. Dito nakadali ng Toman Silvertos. Kunin muna natin. Tingnan natin kung madali natin makuha. Lagay natin cellphone natin dito sa ano. Nagbangka tayo. Malaki raw. Si Alvin. Saan na? Saan banda? Pi- pinakagilid? Ayan. Tingnan natin. Sa may kanto? Ah. Gigiliran natin. Nasa gilid daw. Yan kasi yung mga siksikan nila. Oh. Ayan. Meron tayo nadali dito. Arroyo pa lang. Sana. Ayun. Ah. Mukhang siniksik sa ilalim ah. Galawin mo nga. Andito sa damuhan. Mukhang malalim. Ha? Oh? Ang lalim. Mukhang mapapaligo tayo nito ah.
Teka, teka. Patayin muna natin to. Eh mga idol, pinalusong na naman tayo ni Silvertos. Walang iya. Pero sulit. Yan si Silvertos, oh. Ayun, oh. Nasa taas. <laughs> Pinutukan niya yung toman. Dumidilim na naman yung langit. Pero sulit naman. Tingnan niyo yung nadali natin, oh. Toman. Mabilis mamatay siya. Layo ng pinuntahan niya. Halos inubos yung tali ni Silvertos. Tapos natin, ah. Ah, laki. Aray ko. Huwag kang pumalag. Ah, medyo buhay pa siya. Ayan, oh. Pero grabe, ito yung sagwan, oh. Uy, damit natin. Grabe, sulit yung susong natin. Buhay pa pala. Ayan, oh. <laughs> Doon natin kinuha sa damo na yan. Ayos, sulit, sulit. Nakabuhay naman ng Silvertos. Yan, mga siguro mga ano to. May limang kilo to. Tapos yun yung binamano natin. <laughs> Sulit na. Balik na tayo sa pwesto. Grabe! Woo! Ayan, oh. Ito yung pwesto natin. Nakakapote lang tayo. Ayan, oh. Ah, grabe. Woo! Ayun yung paikot ng ano. Ayun si utol natin dun. Basa sila, tatlo sila dun. Grabe, ang lakas na ng ulan. Tingnan natin yung mga kadali nito pag tumila to. Ayun dun, meron pang namumutok dun. Yun mga idol, di tayo nakapag-video ng mga huli natin. Kasi inatake tayo ng ulan. Ayun oh, tingnan yung panahon, dumilim yung paligid natin. Ang ginagawa natin pag huminto yung ulan, doon tayo bumibira. Pero sulit naman. Ito yung huli natin, papasilip na natin. Wala talaga tayong video ng pag-actual na putok. Ayan oh. Yan yung mga huli natin. Mga halimaw din yung tilapia. Mga huli ni Silvertos yung malalaki. Ayan oh. Higit sa lahat yung toma na yun. <laughs> Panalo ba ating mga tos? four to five kilos siguro yan.
Mabigat.
Kaya mo yung dalawa? Eh, may maliit pa oh. Yung isa na yan, yung maliit na yan, mga dalawang kilo yan. Ito, four to five kilos. Yun oh. Panalo mga idol. Alright, yung tilapia natin, ilang piraso yan. So, namigay pa tayo ng tatlong ay dalawang ano, pla-pla. Yun oh. Dalawang kilo yun oh.
Mm.
Ayos, ayos.
Dalawa.
Sulit, panalo. Kaya, paalam ka na. See you sa next adventure natin mga idol.
Next Sunday ulit.
Next Sunday kasi ngayon, tingnan nyo yung panahon. Ang lakas ng ulan kanina. Buti meron tayong dalang kapote. Pero silver to siya. Talagang basa yan. Tayo, nabasa na rin tayo kanina dahil, dahil linusong natin itong malaki. Yan, oh, nilarga niya kasi yan kasi malaki.
Pero kung kaya, kaya naman ng tali natin yan. Ayan mga idol, dito na, andito tayo sa spot natin sa Kalumpit. Ayan o, yung puno na yan. Yan tayo umaakyat. Alright mga idol, maraming salamat. Yan, shoutout sa mga viewers natin, mga kapwa natin maniniksay. Alright, maraming salamat sa mga suporta nyo sa panonood. Alright. Ayan mga idol, dito na tayo sa parking ng motor natin. Ito yung huli natin, lalagay natin sa box. Tingnan natin kung kasya. <laughs> Kasya ba? Mukhang mahirapan kapag kasya niyan doon ha. Mahaba yung ano. Ayan na, binuhos na. Yun no. Ang laki ng toman mo doon. Mukhang apaw ah. Apaw yung dalawang toman.
Ah. Paano ba ito?
Ha? Oh. Kasya ba? Apaw talaga. Pwede na yan. Kahit malak lang ng konti. Laki na. Yan.